Mayroon tayong, ang kamatis natin, ma'am, twenty, oh.
twenty po.
Solid yun, twenty, oh. Dami, oh, twenty. Ang balot, per balot. Tapos yung bawang natin, ah, sibuyas, twenty, sibuyas natin, oh, twenty sibuyas.
Pareho lang po yan, twenty pesos.
Ang bawang, twenty lang din daw. So, walang katar dito. Magkano per piraso nito? Tawag nito?
Ano po yan, per kilo tayo dyan?
Per kilo tayo dito sa luya natin. Magkano per kilo?
Ah, one eighty.
one eighty. one eighty.
Kasi po ang puhunan yun is one fifty.
Yan, malaki. Ito ba pang ano to? Ah, uh, hindi to sa atin, no?
China po yan, yung atin, yung sa ilalim.
China. Oh, yan, mga China kasi galing to sa mga katulad ng mga luya to. Malalaki to. Hindi katulad sa mga native, native, no? Oh, yan.
Mahal din po yung native ngayon, sir.
Ayan, sa mga, ayun, dito, dito. Gulay dito natin magkano?
twenty, sampu. Sampu bawat tali.
Sampung piso bawat tali natin mga iso. Pechay, masarap pechay. So mayroon tayo rito. Sampo rin, no? Masarap ng sigang miso. Sigang miso yan. So mayroon ang repolyo. Ang repolyo natin magkano per kilo?
sixty lang po ang kilo namin yan ngayon. Mura po ngayon, sixty ang kilo.
sixty per kilo yung mga repolyo natin mga guys. Ang labanan nito. So talong natin magkano per kilo?
Mahal po ang talong, one twenty per kilo.
one twenty per kilo natin sa talong.
one twenty.
one twenty ang per kilo dito sa ating mga talong natin, no? So yeah. Okay, good morning, good morning mga guys. So, shout out po sa lahat mga subscriber natin. So, da, dito naman tayo sa Malabon Fish Port, no? Dito sa Malabon Fish Port, sa tinatawag nila Bulungan o Tumpukan dito. Uh, shout out po sa lahat mga subscriber natin. Shout, maraming salamat po sa lahat mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. So, shout out nga pala sa lahat mga ano, uh, kasolid team vlogger, no? So, Lakay Adventure, Tony Vlog, si Papansin T V, Elmo Balyoso Vlog, tapos Common Team Vlog, si Ganggang Official. Shout out po sa lahat. Sana pagpatuloy lang natin yung samahan natin. Uh, shout out po sa inyo lahat, no? Maraming maraming po sa lahat natin mga katulad natin, mga ka-vlogger natin. Shout out po sa inyo lahat. So guys, dito muna tayo dito sa Malabon Fish Port, no? Para ano, matagal na tayo hindi napag-update. Shout out po sa lahat mga subscriber natin, sa mga O F W from Canada, sa mga shout out po sa lahat ng mga uh, O F W from Hong Kong. O sa mga friend natin yun, mga O F W, shout out po sa inyo. Uh, shout out po sa mga O F W, uh, mga seaman. Uh, shout out po sa lahat mga subscribers. So maraming salamat po sa lahat mga uh, O F W, sa mga supporter natin. So samahan nyo ako. Okay, dito sa area ito mga guys, pupunta tayo doon sa dapot tayo doon ng mga kabilang side nito, no? Yan. So update price tayo sa mga about yung kaganapan dito sa mga bulungan sa Malabon Fish Port. Shout out po sa lahat ng mga vendors dito, no? Yan, shout out po. Dito tayo sa ano, Malabon Fish Port. Yung mga guys, yun, Malabon Fish Port mga guys, ito po yung pinaka loob yan mga guys yan, market na yon. Yan.
So, dito sa ano mga guys, katulad to sa mga gulay natin. Meron tayong, ang kamatis natin ma'am, twenty, oh.
twenty po.
Solid yun, twenty, oh.
Dami na.
Dami, oh, twenty pira, ah, twenty.
Dati twenty na isa.
Ang balot, per balot. Tapos yung bawang natin, ah, siboy, twenty, sibuyas natin, oh, si twenty sibuyas.
Pareho lang po yan, twenty twenty.
Ang bawang, twenty lang din daw. So, walang katar dito. Magkano per piraso nito? Tawag nito?
Ano po yan, per kilo tayo dyan.
Per kilo tayo dito sa luya natin. Magkano per kilo?
Ah, one eighty.
one eighty. one eighty.
Dati po ang puhunan yan is one fifty.
Yan, malaki. Ito ba pang ano to? Ah, uh, hindi to sa atin, no?
China po yan yung atin, ayun sa ilalim.
China. Oh, yan, mga China kasi galing to sa mga katulad ng mga luya to, malalaki to. Hindi katulad sa mga native, native, no? Oh, yan.
Mahal din po yung native ngayon, sir.
Ayan, sa mga, ayun, dito, dito, gulay dito natin magkano?
twenty isa po. Ako bawat tali.
Sampung piso bawat tali natin mga iso. Ah, uh, ano ba to? Anong tawag nito? Pechay. Masarap pechay. So, mayroon tayo rito. Sampo rin, no? Masarap na sigang miso. Sigang miso, yan. So, mayroon ang repolyo. Ang repolyo natin, magkano per kilo?
sixty lang po ang kilo namin yan ngayon. Mura po ngayon, sixty ang kilo.
sixty per kilo yung mga repolyo natin mga guys. Ang labanan nito. So, talong natin magkano per kilo?
Mahal po ang talong, one twenty per kilo.
one twenty per kilo natin sa talong. one twenty ang per kilo dito sa ating mga talong natin, no? So, yan. So, sa sili nating mangang, magkano per kilo niyan?
Nakuha ko lang yan ng eighty, bentahan namin one twenty.
one twenty, one eighty, one twenty. So, siyempre, hindi naman tayo, hindi naman tayo magnegosyo ng palugi tayo. <laughs> Siyempre, mayroon tayo ng advantage doon. Yan, yan, mga katulad. Ang sayote natin, magkano per kilo?
Ano lang po yan,
forty per kilo. Yan, sa mga katulad yun, sa mga twenty twenty.
forty, thirty-five.
So, yan, mga kangkong, magkano? Tali, sampo rin. Yan, sa mga kangkong natin. Sarap sa mga sinigang yan, guys. Yan, mga sampo-sampo, tali-tali yan, mga dito sa ano natin.
Okra meron marami.
Yan, mayroon pa na iwanan doon, sandali lang. Itanong na rin natin to. Yung ano natin, mais, magkano? Ang isang piraso, per piraso mga twenty. Yung mayroon naman tayong, ano to? Opo, magkano?
forty ang
forty ang isang piraso. Hindi siya per kilo, pero forty per piraso siya mga forty. Alright. Yan. So, yan mga guys. So, dito, update lahat natin mga ano, anong kaganapan o anong mga presyohan dito, anong mga dito sa Malabon Fish Port, guys. Yan. So, so maraming salamat. Okay. So, dapo tayo. Yung katulad ni Kuya, oh. Sa gitna na siya, oh. Sa gitna na siya, tingnan mo. Kasi, mayroon siyang barrel doon. Ibig sabihin, may ano siya. Oh, pwede siya magkita doon. Yun, dapo-dapo tayo rito, no? Mga tumpukan, tinatawag ng tilinghasi. Magkano tumpok yan? fifty ang tumpok natin kaibigan natin, no? Oh, di ba? Ah, makita mo. So, na, mayroon tayo rito na ano, mga tumpukan ni Kuya.
Ano luto gawin niyo dyan, ma'am?
Magkano per tumpok niyan?
Huli, fifty.
fifty. Tiling, oh, tilinghasi, solid.
Oh, yan, oh.
Sige na, forty, sige na.
Deal na, oh, forty, oh. Oh, di ba?
Alin dyan, turi na lang po.
Doon daw. Doon daw.
Sige, forty, sumunod na kayo.
Tining hasi, yun, pwede yun, ano, pangat. Yan, di ba?
Pera ko na lang yan.
Pagbili. Racket-racket lang kaya nandito sa sa gitna. Okay.
Eh, yung dalawa napunta ron, no?
Meron pa isa daw, meron pa naiwan. Nalo isa.
Ano, ang kabero
<laughs> Alright, fifty. So, napaka-solid. So, meron tayong isdang bato. Ah, magkano yun?
fifty. Ilan sa inyo?
Oh, solid yan. Pangat, no? Shoutout, shoutout po sa lahat ng mga subscriber. Shoutout po kayo, no? Mga ano dito. Yan. Akit naman tayo sa way na yon. Pupunta tayo doon. Punta tayo doon. Akit tayo. So, kabilang side tayo. Pumunta tayo. Okay. Shot. Ay! Boss! Tinanghali ka, boss!
Oo nga eh.
Ayan na, pumalit ka na, boss. Si, ano, si Kuya Ed. Shout, shout out po si Kuya Ed, no?
Paranaque ko kagabi.
Oh, lahat ng mga subscriber ni Kuya Ed, pumunta naman si Tony Vlog.
Yun.
<laughs> Joke lang.
So, shoutout po sa mga ka-followers po ng Tony Vlog.
Oh, yan. Okay. Tagal din ako hindi napag-update dito, boss. So, last, last time na, ano, December.
Ayun kasi galing tayo sa ano kagabi.
Oh, nandun si, ano, si kausap ko na rin si boss.
Kasi ano si
Ah, uh, Lando. Yan, oh, shout out kay ano. Oh, boss.
Sige lang, lang ikot pa.
Ayan, so yan. Uh, mga ito, mga medyo mas ano to, mga original talaga ng updated dito sa Malabon Fish Port si Kuya Ed.
Kasi ano eh, dumadaan din tayo ng Paranaque.
Gusto ko.
O Bulacan.
Patay ka.
Ay, si Boss Lando.
Tama na kami rito, oh.
Sama-sama na kami.
Ah, pinasok ang teritoryo nila. Pinasok ang teritoryo nila ni Boss Lando Explorer, tapos si Kuya Ed, tapos wala si Tardo, no? Wala. At mga subscriber natin, no? So, ito, dapo tayo, no? Pag-angkat tayo ito sa mga about ng mga ano. Ah, uh, ayan dito for mga ano, uh, one twenty per kilo mga guys, yung mga yung tilapia natin, no? Ayan, one twenty. Ayan, pare-pares lang, halos nga magkapares lang dito mga uh, about ng mga latagan dito, no? Ayan. So, yan, kabilang side, no? So, palabas na tayo mga guys. So, shoutout sa lahat ng mga subscriber natin, no? Yun, mga sibuyas natin, twenty for one fourth. May sibuyas depende sa laki, may twenty-five per kalahati. Kamatis, yan, kamatis mga guys.
Ni Kuya Ed, so samahan nyo ako sa Tony Vlog. So maraming salamat. So mga guys, nandito kami, no, sa area nito sa Malabon Fish Port. So update price tayo sa mga about ng mga burautan dito, no, sa mga burautan tinatawag o mga tumpukan tinatawag doon. So maraming salamat, boss.
Hipon, ang gaganda ng mga
Oh, yung mga hipon dito, mga tumpukan, no, sa mga mura.
dito lang kayo mga kabila, mga mura.
Oh, makabili tayo mga mura, makabili mo dito mga hipon dito mga guys. Alam mo yung mga hipon, mamahal talaga yan. Siyempre dito, um, tumpukan, makakabili ng isang daan, no? Oh, shout out po. So, boss, maraming salamat sa mga unlock mo sa akin, ha. So, dapo tayo sa dulo para ano, ay, naubos na, oh.
Uy, si Black Mamba, Black Mamba. Black Mamba.
Black Mamba na. Bondel, boss, salamat, ha. Okay. Salamat. So, dapat tayo sa mga, so punta tayo doon sa mga ano pa natin ma-update sa dulo, no. So, pali, palabas na rin tayo, no. So, dito sa ano, time sheet natin mga guys. So, nine twenty ang oras natin. So, yan, maraming okay, okay. So, shout out. Black Mamba. Yan, dito tayo mga guys. So, daan, tuloy-tuloy tayo. Dapo tayo sa mga about ng mga ano, mga latagan or burautan dito sa Malabon Fish Port. Oh, shout out po sa lahat mga namimili at nag, uh, nagpapatungo rito sa mga lahat ng bumibili dito sa mga customer, sa mga namimili dito mga yun, ano mga kaguluhan doon mga guys, nakita mo? Nagtumpulan. So, tingnan natin kung ano natin ma-build doon. Titingnan natin mga guys kung anong pwede natin ma-update doon sa mga about ng mga latagan doon, no? Yan, anong pinagkaguluhan dito. Yun, no? Talagang ano, so mga uh, yellow pin natin, one eighty guys, oh. Mga yellow pin. Tapos yung mga bangos natin, one twenty. Yan, mga about ng mga ano natin, mga bangos. So, doon sa kabilang side tayo, pupunta tayo sa kabilang side. Okay, doon tayo sa mga gulay natin, sayote natin. Ah, tumpukan, twenty, no? Sa mga tumpukan. Sa mga kamat. Uy, dami nito, ah.
Ito, ito yung dream come true.
Magkano?
Pwede na siya.
Uy, twenty pesos guys, oh.
Kami.
Dami.
Mura lang.
twenty.
Kahapon, bumili ako, tatlong piraso.
twenty, oh. Mura. Bagsak presyo ngayon kamatis, ah.
Kahapon, bumili ako, sampo, tatlong piraso.
Dito lang sa iba, kalahati, twenty.
Oh, yun, saan? Yung dami, twenty, oh. May twenty ba si Tony Vlog? Bibili tayo, ang dami nito, oh. May twenty si Tony Vlog. Bibili tayo guys, oh. Ang daming si kamatis natin to, twenty, oh. Yan. Bibili tayo. May mimili si isang kilo?
Isang kilo lahat yan.
Oh, isang kilo guys, oh. Isang kilo, twenty lang, oh. Oh, di ba? Kaya mo na, bibili na si Tony Vlog, oh. Alright. Oh, shout out kay ate po.
Uh, shout out. Ah, boss, shout out po. Ah, shout out. Yung mga nabili niya, murang kamatis ngayon. Bagsak presyo, no? Yan, dito sa Malabon Fish Port. So, shout out po sa lahat. Ah, okay. Ah, salamat po. Dito tayo dapat sa mga gulay. Oh, talong, magkano ang talong? eighty kilo. Siyempre, boss. Ano? So, dapat tayo dito sa mga about ng mga gulay natin yung mga isa dito. So, nakabili na si Tony Vlog ng kamatis, no? Yan, dito tayo sa mga uh, latagan at burautan dito sa ano. Ang sibuyas natin, magkano yung sibuyas natin, madam?
twenty lang.
twenty, tingin mo, twenty lang guys, oh.
Ano pangalan ng ano mo, boss?
Tony Vlog, shout out po sa'yo.
Tony. Shout out!
Sama, sama mo ako sa paglalakbay sa pagtitinda nyo si Tony Vlog, ha.
Yes.
So, yung sibuyas natin guys, napakamura, oh, twenty, oh. Solid. So, nakarang buwan, si the best ang mga sibuyas at kamatis.
Yes.
Alam mo yung the best, eh, mahal. <laughs> Ngayon, mura na, oh, twenty pesos. Apat na piraso, oh, twenty. Tapos kamatis, magkano kamatis natin dito sa tumpok mo?
Yan, sampu lang po yan.
O, sampu per tal, ah, balot, no? Ah, mayroon tayo ng mga talong natin per kilo, magkano?
one twenty.
one twenty per kilo natin mga talong natin.
Pero sigurado ka dyan.
Sigurado ka, walang walang piste.
Talong ang babayaran. Yes. May yawa lang. Wala ka lang piste.
<laughs> Walang piste, mayawa lang.
May yawa.
Si Tony Vlog ang mayawa.
Yan. <laughs>
<laughs> Oh, okay. So, anong tawag nito?
Green ice.
Lettuce. Yeah.
Lettuce.
Litos, magkano per kilo natin?
two hundred.
two hundred per kilo ang litos, mga guys. Yun, minumukbang ni Tony Vlog nung dati yan.
Oh, wala na tayong three hundred.
Mukbang ni, ano, mga binablog ni Tony Vlog dati yan. Ayan, sa mga, uy.
Lalo mo si Tony Vlog sa ano, Malabon ah.
Akin na lang to. Okay. So, yan, sa, ano, shout out po sa mga vendors dito, no? Kaya ate, litos, two hundred per kilo. So, magkano for example ito lang?
Sir, timbangin natin.
Aabot ba?
Tingnan natin, sir.
Ayan, uh, for example, ano. Sample lang natin bawat isang, ano guys.
Sample nga natin, sample.
O, yan.
thirty-eight hanggang thirty-five.
So, pag isang tangkay, tinatawag ng tangkay itong isang piraso, thirty.
forty lang, sir.
Yan. thirty yan. Sa mga litos natin mga guys, sa masarap yan. Sa mga pang ano yan, mukbang-mukbang, pwede pangpulutan yan. Sarap yung gano'n, no?
Sige ma'am, lapag nyo lang dyan ma'am.
Ay, ang masarap talaga pag linggo, pulutan!
Oo. Yan, sa mga about ng mga, yun.
Oy, shoutout boss, boss ano?
Oh, shout out po kay boss, no?
Tony, Tony, Tony Vlog!
Tony Flower.
So, mayroon tayo ritong ano, pang, magkano to?
Sampu-sampu lang yan, boss.
Sampo. Yung tinatawag, sigang miso.
Pag pauwi na, may bawas. Uy,
Sigang miso, masarap to.
Masarap talaga yung sigang sa miso.
Ay, ang sarap sigang miso, no?
Pag walang natira,
At saka makasama mo rin, siyempre bumili ka rito, sama mo okra. Okra natin, sampo rin. Kay, ah, uh, shout out kay boss, no?
shoutout sa Apa Umuwi.
Sa mga vendors natin. Ma'am, shout out po sa iyo, ma'am, ha? Magandang Sunday. Oo, magandang, magandang Sunday.
Magkano to ba ang palaya?
So, bawat dito mga okra natin, guys, sampo rin bawat ano, uh, big case ang tawag niyan. Ito, magkano to?
Ilan po yung okra niyo, ma'am?
Magkano to?
Sampo rin.
Ito, sampu. Ah, sampu lang yan.
Sampo rin ang ano, bikisan din tawag nito, no?
Oh.
Yan.
Malunggay.
Malunggay.
Bilangin ko lang pa.
Sarap ng pang ano yan, manok, no? Yan, dito sa mga malababas, siyempre. Aware natin mga guys, update price lang tayo dito sa mga about ng mga latagan dito at mga burautan dito sa Malabon Fish Port. So maraming salamat po. So yan, mga katulad ng mga sili. Walang tindero, no? Sili natin. Magkano yung sili natin? Tumpukan.
twenty, twenty.
Uy, dami, tumpukan ng sili guys, oh. Dami, oh. Oh, tingnan mo. Sa mga tumpukan sili, napakamahal ang presyohan. Ngayon bumaba na. Kasi isipin mo, twenty pesos, napakadami. Yan, sayote natin. Ang sayote, boss, magkano yung sayote? Sayote? twenty, oh, sayote, tatlong piraso, malalaki pa. Yung pangsigang ng manok. Yan, yan mga ganun. Okay, salamat po. Yun, dapo naman tayo sa taas guys. So, lahat ng ano, tuloy-tuloy tayo sa taas, no? Sa mga about ng mga, yun, yung mga katulad niyan. Yan, bumili na ako. Yan. Kamatis, yung tumpok ng mga tali-tali, twenty, twenty, fifty, yun, mga katulad fifty ng sibuyas, ah, malalaki naman. Ikumpara dito sa twenty peso. Yan. Yan, dami, no? Dami natin maano, pwede natin maano dito sa burautan ng ano, ah, Malabon Fish Port. Uh, shout out po sa lahat ng mga, mga nagtitinda rito, no? Yun. Meron kamatis, mura ng mga kamatis ngayon, ah. Kasi dati, napakamahal ang kamatis. So, yun, sampung piso ang kamatis natin, sibuyas natin. twenty? Sibuyas. Kamatis. twenty pala. Sorry, Tony Vlog.
Pero mura na yan.
Oh, mura na talaga. Kasi nung nakaraang buwan, talagang the best. Dollar ang mga si kamatis nung nakaraang buwan, no? O, ngayon, sa mga sibuyas natin, mayroon tayong nabibili natin dito ng twenty pesos. twenty pesos mga guys, so dami. Kung ilang piraso na. Yan, katulad nito, yan, sibu bawang natin, apat na pirasong butil. Apat na piraso, twenty pesos, di ba? Alright. So, yun, tuloy-tuloy tayo bago tayo sa gulay, siyempre, hindi natin maiwasan na mag-update tayo sa mga gulay at mga isda. Siyempre, bumili ka ng gulay, isama mo na yung isda. Pumunta ka sa mga isda dito mga guys. So, yan, katulad ng, uy, tumpukan ah. Uh, salmon. Ang tumpukan, sa, sal, tumpukan yan? Magkano per kilo niyan? two hundred salmon guys, oh. Napakalaman yan yan. Masarap na sinigang yan guys. So, meron naman tayong isda rito na one fifty per kilo mga guys. Yan, isdang bato. Yun, magkano per kilo ba ng isdang bato? two forty. Yun, masarap yan, oh. Ano masarap, laga? Ayun, sarap ba inihaw yan? Pwede, sabaw, no? Yung mga isdang bato guys, oh, napa. Ito, isdang bato, yan tawag one twenty per kilo mga guys yan, yan mga katulad. Oh, salamat po sa iyo. So yan, mayroon tayo rito ng ano, dorado.
Kano kilo?
Tinatawag di dorado, mga guys. So one eighty per kilo mga guys, yung katulad ng isda na Okay.
Dito, magkano kilo rito?
So mayroon tayong mga ano, malaman din to. Oh. Yan, mayroon tayong laban, labanhita, labanhita. To. Magkano per kilo to, boss? Labanhita. two hundred per kilo. Yan, oh. Ang dalagang bukid natin tumpukan, magkano per isuhan? two hundred yan, dalagang bukid. Dalagang bukid, no? Oh, dalagang bukid. Yan, ang the best yan, ang dami ang laman. Oh, salamat po. So dito tayo dapat tuloy-tuloy sa mga isdang bato, no? So mga presyuhan dito. Ah, dito matatawag sa Malabon Fishport mga guys, sa mga tumpukan, maabil natin mga presyuhan dito. Yun, isdang bato rin to. Isdang bato, no? Anong isda yan? Ah, dalagang bukid. Oh, malapad. So magkano ang presyuhan yan, boss? three hundred per kilo mga guys. So dalang bukid pala yan. Yan. Yan, isdang. Yung yellowfin natin, magkano per kilo? three hundred. Yan, isdang bato guys. So mga three hundred. Malalaking isda yan guys, oh. Sarap mga inihaw yan, mga sinigang guys. Dito lang. Dapo kayo rito sa Malabon. Mag magnegosyo kayo rito, mag tinatawag ng bulungan. Oh, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming salamat po ng mga vlogger natin, no. Si shout out po kay Lakay Venture, sila mga ka-team vlogger ko. Yun, malaking isda rito, mahaba rito. Magkano per kilo, boss? two hundred per kilo. Anong isda to? Pansalay, balong. Alright. So napaka balong, sarap. Masarap sinigang yan, no? Sinigang, no? Yan, no? Ahaba yan. <laughs> Paano ba? <laughs> Panumpalo, oh. Ayan, sa pambalo dito sa mga ano natin, yung tilapia, magkano? one twenty per kilo. So, magpalinis, libre na rin. Yan, ang katulad. Libre na ang linis. So, ang isda natin, bangos natin, magkano per kilo? one eighty per kilo mga guys. So, ito per kilo rin. one thirty yung isa mga guys sa bangos. So, libre linis na. Dito, pag-assist mo lang kay kuya. So, mayroon tayong tilapia natin, ang lalaki. Pagka one forty malalaki, one forty. Siguro kalahati, siguro isang piraso nito. Mga gano'n, no? Napakalaki ng mga tilapia natin. Yung mga bangos natin, one eighty ang isa. Oh, malalaki naman. Mayroong dalawang daan pa nga, oh? Isang piraso. Yun, malalaki rin. Kasama to, inihaw nyo, kasama na yung kam kamatis. <laughs> Ah, di ba? Ah, maraming salamat, boss, ha. Okay, so dapat naman dito sa mga hipon, guys. Ay, yung mga ano, alamang.
Ayan o, alamang.
Magkano ang tumpok ng alamang po, madam?
twenty, seventy seventy isang kilo.
twenty, seventy, no? Yung seventy per kilo daw mga guys.
Maganda, maganda.
Yan, pwede natin ng mga torta. Sarap torta dyan, guys. Yan, sa mga bagoong natin. Magkano ang bagoong per talo eh?
Eh, twenty, forty.
Ah, may twenty daw bawat depende sa big case yan mga guys. Yan. Okay, salamat po. Tama. Yan, mayroon naman tayo mga ano, yung pusit. Ang pusit natin two hundred per kilo mga guys. two hundred forty per kilo mga guys. Yan. Ang pusit natin, no.
Okay. Tuloy-tuloy lang tayo. Salamat po sa lahat mga ano natin, no. Ah, salamat sa mga lahat mga subscriber natin. Okay. Okay, so mayroon tayo dito. four hundred, uh, update lang ha. So mayroon tayong yellow pin. Ang yellow pin, magkano per kilo ng yellow pin po, madam?
Ano ba yan? Vlog lang yan?
Okay lang po.
Ah, kung vlog lang, sige mamaya ka na tanong.
Oh, uh, mamaya daw magtanong. So ang tanong natin, yellow pin.
Kaya marami pa bumibili.
Tapos mayroon tayo ng hipon guys, so one twenty. So mayroon tayo one twenty per kilo. Mayroon naman tayo dito sa hipon natin, uh, three hundred ninety um, per kilo po mga guys. So mayroon tayong mga bangos dito, three hundred eighty per kilo. So shout out sa mga vendor dito. Mayroon tayo ng tilapia rito, one twenty per kilo. Yan. Uh, kung kayo ginutom naman, dito mga kakanin dito, mayroon tayong mabili natin. Magkano mga presyo? seventy oh. seventy kakanin natin, oh. Yan, seventy. Dito lang din sa Malabon Fishport. Sa mga tumpukan natin dito sa Malabon Fishport, Bulungan. Alright. So mga dito mga siluya natin, mga sibuyas. Yan, mayroon to. Magkano ang sibuyas natin ay? twenty per balot. Sa mga bawat ng mga dal tali to twenty. Kamatis, kalamansi, twenty twenty lang daw mga. Okay, so maraming salamat sa lahat mga ano na supporter natin, sa mga from Canada, no. So maraming maraming salamat po sa inyo. So good luck, bless uh, up to Sunday. Maraming salamat po. Dapat tayo dito, pababa tayo, no. Itong mismong sa ano. Salamat po. So baba tayo doon sa ano, mismong ito yung Malabon sa market mga guys. So pasok tayo doon sa baba. Okay. Yan sa looban niya mga guys. So punta na tayo sa parkingan natin kung saan pwede tayong uh, parada. Alright. Dito sa market to. Yan. Yan sa marketan dyan. Yan yung about ng mga market dyan. So maraming salamat guys.